Pormal na inilunsad ang Sambayanan Negros Kabankalan Cluster noong Marso twenty-five, dos mil twenty-five. Ito ay ginanap sa Kabankalan City Sports and Cultural Center, Barangay eight, Kabankalan City, Negros Occidental. Ang aktibidad na ito ay nagsilbing mahalagang hakbang sa pagsusulong ng pagkakaisa at napapanatiling kaunlaran sa rehiyon. Layunin ng sambayanan na pagkaisahin ang iba't ibang sektor upang magtulungan para sa kapakanan ng mga Pilipino habang tinatanggihan ang karahasan at terorismo. Ang aktibidad na ito ay sinagawa sa pakikipagtulungan ng three oh second Infantry Brigade, third Infantry Division, Philippine Army at ang Operational Control Units nito, forty-seventh at fifteenth Infantry Battalions at ang Local Government Unit ng Kabankalan City. Ang paglahok ng mga opisyal mula sa gobyerno at seguridad ay nagpatibay sa kahalagahan ng mga partnership sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran. Ipinahayag din ni Brigadier General Joey A. Escanillas, Commander ng three oh second Infantry Brigade, ang matibay na suporta para sa programang Sambayanan Negros. Binigyang diin na ang tagumpay nito ay nakasalalay sa pagtutulungan ng militar, mga lokal na pamahalaan at mga komunidad. Ang inisyatibang ito ay nagtitipon ng iba't ibang sektor, kabilang ang mga magsasaka, kababaihan, kabataan at mga dating rebelde upang magtulungan para sa mga mapayapa at reformang solusyon.
So tulong-tulong tayo, each of you has a role sa pag-maintain, uh, sa pag-maintain ng ating peace. And then kaya kayo inorganize para ito ay buo ang ating uh, hangarin, no? Hindi kalat, no? Kaya sabi ko nga kanina, your role in the I T D S of the Integrated Territorial Defense System is very important because kayo ay nakatira mismo doon sa mga barangay kung saan nandun talaga ang problema sa grassroots natin. So again, maraming salamat and congratulations. I hope na tuloy-tuloy ito, masustain, masuportaran, maski wala si Mayor dito. I hope na ma-relay sa kanya na this is not just a piece of paper na pinipirmahan, kundi sana this will be a work on progress, mapunta na masuportaran at uh, ma-assist kayo sa inyong mga problema, ma-address yung mga issue sa barangay para maiwasan yung pag-exploit, and kayo ang ating Mouth, eyes and ears sa barangay sa pagtulong sa ating uh, city government, sa ating mga ahensya sa pag-address ng mga issues para maiwasan ang pag-exploit, maiwasan ang pag-recruit, at the same time, maiwasan ang pagpasok ng mga armado na ibang na walang hangarin kundi sirain ang ating katahimikan sa ating mga lugar. Again, ang inyong three oh second Brigade ay committed sa endeavor na ito. Rest assured that we will continue to help and uh, facilitate resolution of issues and help in the development efforts in your areas, in your different areas. Again, maraming salamat at mabuhay kayong lahat. God bless us all.
Gikan diri sa Camp Leon Kilat, Barangay Santa Cruz, Viejo, Tanjay City, Negros Oriental, ako si Joy Sanchez, padayon nga magahatod kaninyo sa kamatuoran ngadto sa kalinaw.